Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay magbabahagi na naman tayo ng kaalaman kaugnay po sa ilan sa mga maling ginagawa po ng ilang mga kapatiran natin na nagsasala po ng salatol jamaah kapag sila po ay nalate o nahuli po sa pagsasagawa po ng salatol jamaah. Bilang kaalaman, pag naabutan po natin yung imam na nakaruko, ay hindi na po natin papalitan yung isang tayo na yan. Kasi pag inabutan mo na siya ay nakaruko, at din ruko ka na rin, pagpasok mo o nakaruko ka na pag naabutan mo yung pagruruko ng imam, yung isang rakaan na yan hindi mo napapalitan. Kung ano po yung nakalipas, yun lang po yung papalitan mo. Kung first rakaa pa lang yan, so ibig sabihin inaabutan mo yan. Pero ang problema, magruruko ka, malayo ka pa. Yan ang hindi pwede. O, tingnan niyo po sa video, o, malayo pa lang, o, nagruko na. <laughs> Hindi pwede yan. At nangyari na po yan sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nung magruko ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, na narinig niya yung kalampag ng isang sahaba na si Abu Muadha, nagruko na, malayo pa sa linya. So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos ng sala, Zadakallahu hirsan wala ta'ud.